Ay don, doon. Ba, go yan. ayos ay, yung temporary plate mo. Ha? Ayos yung temporary plate mo. Oo, ay, okay oh, ayos ah. Nakilala <laughs> ay. ka to sa Facebook ba? Lagi ka pa mapalood minsan eh. Ay, okay ba ay, ay, ayos ah? <laughs> <ha? Ayos ha. laughs> <laughs> ano yan doon? Video yan doon? Oh, Arbor ko na yan. Pwede ba yun? Pwede, oh, sige, yun. sige, sige. Ano na pa yung Facebook mo? Alin? Facebook ano, oh? mo facebook? Abdul Jabbar Salsani sa Calboys. Oo! Oh! Hindi, <laughs> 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 ito, totoo to, to. Oo oh, nga, promise. Ito. Ito, ito, ito. Ito, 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 Ayos mo. Albor ko yung video, albor ko na yan. Paano yun, paano okay yun? Lang, okay lang. Ay, send ko lang sa'yo, ganun. Oo, oh, send mo sa'kin. Sa Oo, oh, sige, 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 sige. Ay, sige. Idol naman kita ah. eh. gamot na lang, ano mo. na yan. Idol,